Guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, nakakakilig na behind the scene na photoshoot ng DustBia sa Metro Magazine. Lahat naman sila ng mga housemate ay may photoshoot. Every duo, magka-duo ang magka-partner sa photoshoot na yan ng Metro Mag. At inilabas na nga ng Sparkle ang behind the scene na video na photoshoot ni na Dustin at ni Bianca. As in, bagay na bagay talaga silang dalawa. Walang ilangan, kilig lang talaga ang makikita mo sa dalawa. At ito pa nga, natatawa ako kasi nung lumabas kagabi yung Metro Mag or Metro Style photoshoot ni Dustin at ni Bianca ay hindi din nagpahuli ang mga WILLCA, Will Ashley at Bianca fandom yan. Inedit nila si Will Ashley, kinuha yung kay Dustin at nilagay si Will Ashley. As in talaga, matatawa ka na lang sa mga WILLCA at wala tayong choice dyan kasi nga gusto-gusto din nilang makita si Will at si Bianca sa photoshoot. Pero easy lang, baka sa sunod may photoshoot na yan kasi lalo na ngayon may movie silang tatlo sigurado. May photoshoot yan at yan, moment na yan ng mga WILLCA. Pero ngayon, nag-i-enjoy muna sila sa pag-edit ng picture ni Bianca at nilagay itong si Will Ashley. Si Will Ashley ngayon ay pumunta ng Japan kasama si yung kaduo niyang si Ralph De Leon kasi nga naging ambassador sila ng Acer Philippines at doon sila pumunta. At busy din itong si Will. Sa kabilang banda, napanood nyo ba yung tao po na interview ni Bianca De Vera? Marami at attached na iyak sa sitwasyon ni Bianca. Kung tutuusin, hindi naman problema yun kay Bianca kasi kahit magkahiwalay ang mommy at daddy niya ay kompleto pa din sila sa loob ng bahay. Pero isang bata ay talagang bilang isang bata or bilang isang anak ay nasasaktan din siya sa sitwasyon. Parang sandwich nga daw, sabi ni Bianca. Si mommy niya sa fourth floor, si daddy niya sa third floor ata or second floor, si Bianca ganun din sa second floor. So baka household nila ang sa first floor, di ba? Sabi nga ni Bianca, parang everyday siya nasasaktan sa ganong sitwasyon, pero siguro sa ngayon, nasanay na siya. So, nasanay na siguro si Bianca at maging masaya siya kasi laging may bisita ngayon sa bahay nila at iyon ay si Dustin Yo. Nakipagbanding sa mommy niya, sa daddy niya at kay Bianca. So, naman po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Bye-bye! Bye! Good vibes lang tayo guys. No bashing. Bye-bye. Love, love, love.